Magandang hapon, guys. Ito po si Merlina Dura, Tagalog Bisaya Riyadh. Guys, mayroon lang akong mga hinanakit sa mga artista nga taga ABS-CBN. Una, unahin ko to si Ethel Buba, Bubo, na laos na laos na, wala nang kumakagat sa kanya, sa kanyang ano, malaking didi na pinapagawa. Mga guys, di ba? Isa din yan siya na kagaya ni Diokno na ang haba ng mga ngipin, ang hahaba ng mga ngipin ng Ethel Bobo na yan. Buisit na lagi na lang nililiit ang presidente. Akala mo may nagawa siya sa bansa. Akala mo may natulong siya sa mga kababayan. Akala niya may nagawa siya. Walang wala. Diyos ko day. Wag ka na kasing umipal, Ethel Buba. Bubo. Di ba? Pangalawa, ito si Nadine Lustre. Nalustay na ng kanyang boyfriend dati na si Red, na sino ba yun? Na buisit. Itong si Nadine Lustre na to, na lustay na, na lustred na, lustre na, lustred na. Gibiyaan sa iyang uyab tungod sa iyang batasan siguro o sa iyang kabaga sa iyang nawong, bagag nawong lintian, baga sa iyang nawong, nipis ra ba kay tutoy, ah, kabuang niya. Oh, ikatulo, kani si Maha, Mahadira. Magaling ka lang gumiling, oy, day. Gumiling ka pa ng gumiling nang para nang sana makatulong ka sa mga kapwa mo na ano ng mga COVID-19 na nagkasakit sa COVID-19, tapos kayo panglalait ng panglalait lang ginagawa mo sa presidente. Mga lintian kayo. Ikaw rin, ang kapal din ng mukha mo. Diyos ko, yung ilong mo, hindi yan gumanda kung hindi yan pinapagawa mo. Diyos ko, day, mahadira ka talaga. Ang kapal-kapal ng mukha mo. Ang nipis din naman ng didi mo, ang tutoy mo. O, di ba? Isa pa, ito si Liza Soberano. Buisit, hindi naman to natapos. Eh, batang, bata pa itong animal na to. Porkit maganda ka nga. Wala naman pala sa loob ang kagandahan mo. Animal ka. Buisit ka. Umuwi ka pa dito sa Pilipinas.
Ang pinagmamalaki mo, ang tatay mo at nanay mo ay ano, Amerikana. Buwisit ka. Ba't ka pa pumunta dito? Hindi ka naman bagay pala dito sa Pilipinas na manatili ka, animal ka. Ito ang kapal ng mukha mo. Na nakatungtong ka lang dyan sa ABS-CBN, di ka naman natapos ng ano, panglalait ang ginagawa mo sa presidente. Hindi ka naman nakatapos sa ano, pag-aaral mo. Mag-aral ka kaya muna bago mo manglait ka ng kahit sa kakapwa mo. Mag-aral ka ha, mag-aral ka. Huwag kang panglalait ng panglalait ng ano, porkit maganda ka, ang kapal ng mukha mo, day. Ang nipis din ng tutoy mo. Kung gaano kakapal ang mukha mo, kasing nipis ng tutoy mo. Ha? Ang tutoy mo, boobs mo, wala ka. Katuldok. Di ba? Ngayon, pupunta naman ako, mga kababayan ko, makapagsalita na nga tungkol naman sa COVID-19 na yan. Sa mga taong labas ng labas na hindi nakaintindi sa enhanced quarantine ng pinapa-implement ng ating gobyerno na si President Rodrigo Roa Duterte. At ngayon, ito pa, itong mga senador na ito, mga buwisit na senador, iyan, number one yan si Tulog Baboy. Oh, sige ha. Si Tulog Baboy, walang ginagawa, tulog ng tulog. <laughs> Baboy. 'Di ba? Ayaw tumulong, ayaw magsilabasan para nang sa ganun malinawan, malinawan ang mga tao nga walay pagkaon ug wala pa mapanghatag sa ang wala pa nahatag ang mga pagkaon. Ug dapat unta kung panahon eleksyon bitaw maglibot-libot man mo, unsa man mo nangahadlok mo nga makuan mo sa COVID-19? Ha? May unta. Hadlokanon kay mga talawan kay mo pag pero magbutaran na, mag-election time na, sos gawas, hala, lamano lamano lamano. Lamano kay pangako nga mapapako lang di ay. Pangako pa mga pangako, mga buwisit ka mo. Nganong dili man ninyo gayahon si presidente in taon oy nga makakuan man unta mo? Sus, ang ako arang na kuan na kuanan diha si Manny Pacquiao ra gyud in taon.
Ang ni kuan ni nitabang, ang dako kay natabang og ang nitabang, walay humpay-humpay nga pagtabang niya sa mga tao sa karon nga panahon nga kinahanglan sa panabang. Astilan mga senador, wala si Pacquiao ra gyud in taon ang gapatigbabaw. Wa gyud nagpatigbabaw sa ilaha nga mutabang, wala man lang. Nasuko pa kani si kuan, oh, nasuko pa si Lacson, sus, nasuko pa kang Yorme nga kuan, mutabang man unta. Mutabang unta mo, nanawagan na ang mayor sa Maynila nga hinaot pa unta mutabang, mugawas mo, mutabang mo pag unsaon pagtabang sa mga tawo nga karon nga nangagutom kay wala pa mahatagi sa ilahang mga pagkaon. Kung nitabang pa unta mo, so mahapsay, dili manggawas ang mga tawo kay wala man sila magutmi. Be. O para ang maluoy pod in taon mo para sa mga doktor kay wala na, nangahurot na sila, pila na ang doktor nga nangamatay, o kinsa na may mo mutambal sa inyo ha, kinsa na may magkuan sa kuan kung pananglitan na positive mo diha tanan mga senador, ha, puwera lang kang Manny Pacquiao. Kung na positive mo unya dayon kung kuan ay duha ra ba ka adlaw ang tagal ana kung ma-positive mo, kung di mo matambalan diha, makuanan, wala pa'y tambal, pero kanang mga kuan diha, mga initiative nga tambal-tambal nga mga kuan para sa mga pangpneumonia, mao nay ginatambal sa mga doktor karon ug mga kuan diha, mga para pang ventilator nga makaginhawa mo, tabangan mo nga makaginhawa pa mo. Na sige, para maunta mapigilan ang mga mahimong mapasahan anang COVID-19. Kay kung mugawas man gud ka, mauna na karon ang kuan kay wala man mahibal-i kung kinsa, wala pa gud tanan matisting nga positive ka ba or negative ka ba sa COVID-19. O daghan man kay proseso ana nga kuanon, kaduha, katulo, hasta paingon pas kaupat ka matistingan, testingan ka kung positive, negative pa gyud ka. Kaya sa una ana, kung ang imuhang mga simptomatos nga hinggawas na na negative ka, utrohon pagyapon na, quarantine ka after 2 weeks. Pag after 2 weeks, ikuan na pud ka, i-test na pud ka. Ngaro karon pag test ana, kung na positive ka, human ka.
Kay wa na karon, asymptomatic na, wa na kay maramdaman nga kuan symptoms. Ibig sabihin, asymptomatic, wala kang maramdaman. Kahit lagnat or sakit nga sa tutunlan, matinga na lang ka kay matigok na ka. Pastilan. O karon ang mga doktor pila na lay nabilin na. Nya mangutana pa mo og kuan? Mangutana pa mo nga ngano nga ang mga tao dili gapang hipos sa ilang balay tungod kay nangagutom. Wala man mo'y gibuhat, naa ra man mo sa inyong balay. Wala man mo mitabang. Ha, kung mitabang unta mo, unta manghatag ba mo sa inyuhang kuan dinha, kaldero nga naay sulod, ay nilungag na, butangig bulad, mahipos man ang mga tao. Okay, gutom na. Gigutom na ang mga tao. Ug maura na, mga guys, hinaot pa unta nga masabtan pod sa mga tao nga dili sila magkanunay og gawas. Magpaabot sila sa ilang balay kay wa ta kahibalo pod lagi nga ug kani untang mga senador, mga kuan man naa man ni sila sa highest kuan government nga kuan, mga government nga institusyon. Ug kani unta sila mo'y manguna sa pagpanghatag anang mga pagkaon, hapsay unta walay mugawas, so walay matakdan. O paggawas atong pasyente nga nanaayo na gikan sa ospital, wala na untay matakdan ana kay hipos gud. Kay kaning COVID-19 ug sa presidente pa, mura ni siya og kadena di amor. Wala ka og mapasahan ka ikaw, wa na. Labi na karon airborne na ang kaning COVID-19. Dili lang droplets, airborne na. Ibig sabihin mabuhi siya sa hangin. Ha. Maura na. Na ang akong kahiubos nadungagan na, mga guys, nadungagan ang akong kahiubos ug kalagot sa mga nga wala pod mga makasabot. Sus. Ay, mga kakapwa ko Pilipino, in town, sabot in town mo kanang makakuan gud nga kung unsa ang naa sa inyong balay nga kuan nga mga kay wala may tambal gyud ning COVID-19, magpundo unta mo sa inyong balay oy, para dili mo matakdan kay wala gud mo kahibalo mo anhi mo diri sa mga hospital nya dayon wa mo kahibalo nga kami positive na di ay, wa pod mi kahibalo nga kamo di ay positive na pod. O mo na diha. Sige, daghang salamat. Please like, share, or subscribe.